Hello guys. <clears throat> Welcome to my vlog. Agay, sakit akong ulo. Continue ta sa atong pagpanahi. Kani kay man ako ni natiwas og tahi guys atong niagi. Ako nang iikuan karon guys, i-continue. Kay dili man ko makatulog guys, gabantay ko ni Persian guys, kay sige man og langi. Ug matulog ko guys, iya man kong pukawon, iya man kong samokon. So akong buhaton ani guys, ako na lang ning tahion ang kaning tiwas ang sanina nako. Kay wa na ko natiwas sa kabisi guys. So mao ni akong kalingawan karon. Dili ko pwede matulog guys kay ngano akong Persian guys, pag tan-aw niya nga natulog ko, iya gyapon kong pukawon guys. Ma madisturbo akong tulog niya. Wala ba ko'y kauban diri, ako ra isa kay si Banana ning biyahe na guys, tuan na sa Dipolog. Unya pa to mouli guys kay nag-attend sila sa kasal sa iyahang kauban sa work, sa ilang isa ka auditor guys, auditor to auditor to nila. Otong tuwa sila Dipolog ron. Karon dirita manahi na lang ta ani para naay kalingawan atong mata. Lami na jud kay tulog guys, pero akong mata guys katulgon, pero kung hunahuna gamata kay tungod sa kuang Persian ug naunsa na siya. Nangita siya pagkaon nga katong kuan guys. Uy, unsa man ni oy kani ba mangita tag tanod ani. Wala man koy tanod nga. Ay salamat na ako'y tanod nga black. Thank you Lord. Ara. Ang problema ani ron pagpasulod na pud ani ron kay wala ra ba tay tulog ani. Daw eh, makaya ba ni pasulod ning tanod? Ah, kaya ra. Wala man gud ko atong kuan bitaw guys nga masulod siya. Oh, siya mo, mo, musingil siya nga gamay. Mo gini manahi basta manahi ingon ani jud ni. Ah, nasulod ra ay guys ah. Ah, na automatic sulod. So ato na ning tahion guys. Taas taasan na to gamay ang tanod kay para dili makulang. Ana. Hmm. Atong igamay i-down na to ang antipara kay para dili ta mura og kaning magsige og tutok sa kuan sa atong tahionon. Ara guys, magsugod na ta og tahi.
Ay, Diyos ko Lord, in Jesus name, ning akong Persian ambot na lang. Kuhaon na to ning violet. Okay, klaro kaayo. Ang ang ako mo guning gitahi sa una guys, galing lang kay violet nga kuan akong nagamit, tanod. Patay asa kang kuang kuan. Blade. Impas. Hala. Asa na ko nabutang akong blade? Agay! Bisa matagakan ta ato, maimpas ta. Kita sa kong maulo eh. Asa ka akong blade? Uy. Ay sus, Ginoo ko. Ara raman di ay. Guys, direkta sa, uy, nindot pa kini nga kuan guys. Sexy dress. Ako rin naani guys, wala ni kapareha guys kay sa laing nasod na ko ni gipalit. Tung didto pa ko sa una. Mobalik ko pohon guys, pero manon sa nako akong mga kuan diri, mga projectins. Aya ko mo kuan mo balik kay para wa na ko'y hunahunaon. Chaya mo, chaya sayo na nato tong kabilar ani guys. Kay unsaon man perti man bilara sa inyong manang. Ato ang gamitag dagom para matangtang ni ang tanod. Kay di man matangtang og kamuton, so sa tanod ta. Iyana na to. Oh. Mm. Na. Kina siguro ni siya maklaro gid siya guys. Uy. Ah, sakit akong mata. Mm. Na ako guys. So man ni pagtangkas, uy, libog ko ani. Nipis man gud kini siya nga sanina guys kay ang kaning na, kaning brown nga sanina kay more mustikero siya guys ba, so ato gini siyang tarungon og kuan nga para di maapil ang iyahang kaning kuan o kay masayang man maapil. Ma matangkas ba? Nipuno na lang siguro ni. Eh, hinaw ko gilibog ko. Mag-antipara naman, magkuan naman. Na, nipis man gud kayo siya guys. O na nga. Bantayanan gid siya guys. Kay nipis man siya.
Ah, natangtang na oh, natangtang na siya guys. Wala pa nakatawag akong bana guys, nag-travel pa to sila. Ugma kay holiday guys, walay trabaho. Lipay siya guys, pahuway daw niya. Tulog ra na siya ugma, di na ko na siya isturbohon. Kay para makapahuway siya og tarong ba. Uy, ngano man ka, uy, di lagi ka matangtang ay lagot na ko nimo ha. Mm. Si Inday gahagok. Gahagok ako ang Inday Beauty guys. Basta ingon ana maghagok na siya guys, hagok-hagok ra na na siya pangayoon. Wait. Mm, mo-close man ka nga nagbilag man ko. Ko na ko ang Facebook guys, mo-close daw siya. Wa ko yapi. Ah, Diyos ko Lord. Mm-mm. Mm. Ano, ito ning kuhaon, hinay-hinay na ito kuha kay para wala na siya color violet. Ako lang kuning kita sa una guys, ang akong gigamit tanod nga violet kay wala na ko kita laing tanod, siya ra man akong nakita mo tong siya akong nagamit violet samantala iyang color brown. Layo ra kay sa tinuod ang color guys. Mm. Na. Ara guys, hulbuton na nato siya guys kay para mawala iyang color kay la, dili siya kanang parehag color sa kuan. Kaya pa makuha ani oy.
Kay kay makuha kay manggunit og maayo ang tahi. Kapara ba diri oh. Uy, Diyos ko Lord, ni namaak. Uy, Ginoo ko, kadugay makuha. Mm. Na, kuha lagi ka. Nakuha ra guys. Sa kadugay na kong kinulkog. Mm, ara iyang kuan guys, mo na itong tahion. Kani. Unya na naman tay tanod nga di siya maklaro. Kani na to ang sugdag tahi guys, ipasulod na to diri. Oh. Hinay-hinayon lang nato guys para masulod siya guys. Mm. Na. Ara guys, hinay-hinayon og tahi para ato ang ma ay ay ba, kuan sayop dapat sa likod na ko ni. Sa likod na ko siya gitay para di makita yan tay binugo ko. Na babaon gyapon nato kay para dali ra oy, di na ta magunting-gunting unsa diha kay madugay tag samok. Hoy Tiger, unsa ka Tiger? Ha? Akong tiger guys oh. Ano siya pagkaon di ato oh. Nakuha na siya kay nganong nabisi ko dari. Hawa diya, bugoy, mabunalan kang mami ron ha na kadira ha. Kita akong mata. Ah. Mm, yari sugda na to diri sa baliktad siya itahi.
Mm. Sugdan na natog tahi guys. Kuan kay siya tahion guys, kanang hinay-hinay gyud siya oy. Naan gyud siya pagtahi guys oh. Mm. Di na ba ka ni maklaro? Agay, tuslok pa jud akong kamot. Kiatot oy. Ah, di na, di na siya maklaro guys. Mm. Na guys, oh, sugod na kog tahi guys. Dako-dako pud din gisi ani oy. Anto? Oh, dako-dako ang gisi. Ato ni itarong bi para mosulod gyud siya kay ug dili ni masulod di maimpas ra gyapon ko ani, mura ra gyapon ni wa gitahi. Mo back to uno na pud ko ani. Mm, ana. Oh. Kani bitaw magdaginot tag sa kuan guys, gamit nato guys. Kay dapat mo gud unta ingon ani guys, ipanghatag na ni ako guys kay magdaginot ko guys. Uy, kay nindot pa kini ako ang mga kuan guys, mga gamit. Kay mamili ko guys, dili ka nang basta-basta ko mamili guys. Tagasagaran ako pilion kanang gisuot sa manikin. Sa unang ga-abroad pa ko. Dili ko kanang kuan, tan-aw nako, uy, gisuot sa manikin, ganahan ko oh. Adtuon din ako na, paliton ako na. Ana guys, pareha na akong sapatos nga Nike nga violet. Manikin gyud gasuot ana guys, akong nakita nang labay adto kog mall. Kay mamalit ko gamit sa akong bana kay pauli na kog Pinas. Ug sa dihang nakita nako ang shoes nga Nike katong violet guys nga makita ninyo sa ko ang vlog pod nga akong gisuot. Sa gawas sa gikan ako gipalit kay ingon ana ko guys, once maibog ko gamit paliton jud tika. Di gyud pwede tika paliton. Ah, kato makaya pa to nako guys kay naa man ko'y kwarta pa ato. Kay kaning abroad pa ta nya. Kaning wala na tay kwarta guys, unya akong bana rin nagtrabaho, dili na ta mamanga manguan ana guys, mangarap kay luoy kay atong bana guys, unya mao ray sweldo niya ato ang kanang papalitog mga mga items nga Mahalon, dili pwede, luoy pod. Mag-give and take lang gud tagod, tinabangay ana ra man na siya guys. At least nakatilaw na ta sa mga saunang panahon nga mga gamit nga mga mga kuan ing ing grande ana, mapalit ra man nato na puhon og makabalik taga abroad. Pero ug mobalik man gani kog abroad puhon guys, tigom na ko guys, tigom na jud ko guys, di na ko pare sa una nga waldas og sapi. Karon tigom na ko kay ang kwarta guys dili basta-basta puniton, gina kinahanglan nga gihaguan, trabahuan ana. Unang tigom ta kay og kitay wala, kit luoy kayo ta ana. Tinuod yun na siya guys. Kay nakoy kanang amiga guys ito sa laing nasod, kauban sad nako to sa work sa una, luoy kay siya kay sa una per kani laging permirong abroad bitaw guys no, kay murag malipay pud ta ba, motabang ta sa tong sa tong tabangan si katawo sa tong mga kuan dira pamilya, number one gina pamilya atong kuan nan jud kay kaning naka-abroad ta mo malipay ta, so atong palipayan pud sa atong pamilya. Dayon uban sab nga mangayo ana-ana mo ni mo to. So kinahanglan guys kung mag-abroad gyud ta, kinahanglan gyud ay tanan nga magkuan pud ta sa atoang kaugalingon. Lesson learned na ni guys kay naa man goy ubang abroad guys nga abi kay abroad abi nila di mahurot ang kwarta. Magsige og kuan shopping ana, hilig shopping ba. Ako sa una mo shopping man ko, pero naman na ko padala sa kuang Pinas, ako ang kuan diri sa Pinas, obligasyon. Ayha ko mag-shopping kay naka-budget naman adaan guys, kani mao ni akong kuan, mao ni padala ana. Mo to sa una akong bana abroad ko di gyud mapasmo. Unsay pangayoon naa kay nakakuan naman na naka nanay. Mag-alis kami guys, punta kami sa tuburan kay magkuha kami. Nay!
Ano, punta na kayo?
Alis na kami?
Ikaw?
Sige, magbihis lang ako, Nay, ha?
Oh, sige.
Sige, wait lang, Nay. Yung mga sako, Nay.
Oo, mayroon na.
Tali. Bihis lang ako, wait lang. Mag-adto mi sa tuburan guys kay katong mga kahoy sa mong boarding house. Ipanghatan ako tong nanay, may na lang to. Ikuan niya ba kanang panggatong niya ba, magkuan lungag siya. Mm. Yan apoy mga plywood didto. Ana, ako sa ning tiwason aya may mulakaw. Mm. Mag-ilis pud ko kay init kayo. Oh. May lagwa to gipangkuan sa mga bata to mga kahoy dito.
Nara guys, oh, natahi na guys. Nagkulubot-kulubot siya guys, pero okay ra ni eh. Wala pa man tay kuan guys kanang tahianan. Mm. Man ako guys. Unya na po nako ni tiwason guys kay manglakaw mi nanay, kuan mi dito kahoy sa akong mama sa boarding house kay may na lang to magamit ni nanay pag magkuan siya guys, maglungag. Oh, dako na kay tabang kay daghan man to kaayo. Pating inita magjacket lang ko. Akong gibulad amo ang kurtina kay para mo uga. Kay gilaban man sa kong banana ang kurtina guys. Mm. Manaman ko. Mm. Unya na po nako ni tiwason ang uban. Kuan guys kay. Ay! Human na ang akong gitahi. Masuot na nako siya. Nindot siya nga sanina. Mm, dili maklaro guys oh. Hmm. Ako na ning panghipuson kay mulakaw mi. Kani ako ning dalon kay mo ni akong paliton dito sa sentro. Okay. Hipuson na nako ni. Wala pa na nako si Banana, wa pa to naabot sila sa kuan. Ay, naabot naman sila dapat kay kuan naman. Alas dose. Banana. Agoy, maginahinay tani kay mga dagom sekreto ra kay ni motusok ra ba ni dayon. Ang dagom guys, napuni pagka-traidor gamay kay imong ma, ma sayop og kuan tusokon din ka. Traidor gamay ning ay di gyud gamay, traidor gyud ning dagom. Hala asa o tanawa nalagpot siya iha guys. O ta kay balo asa nalagpot oh. Ay layo siya gilagputan oh. Hmm? Mm. Na? Hmm. Kumpiyansa kag dagom. Na. So ato na ning hipuson kay manglakaw na mi, mag-ilis ko. Mm. Yan na unya ra ning usa kani dali sayon ra daw ni guys. Kita ko sa YouTube ikon kay wa man ana ra man ang zipper oh. Okay pa man iyang zipper. So ato ra nang kuan nun. Ano na.
So diri ra tataman guys, salamat sa inyong pag-like and share, follow sa akoang Facebook account, Facebook page, to, uh, TikTok, talk nan, TikTok, Reels, og thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akoang YouTube channel guys. Thank you everyone. Amping tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.